Good morning, guys. Today is Thursday and another day. <laughs> Magandang umaga sa lahat. Maayong buntag sa tanan, o di ba? Di ba ang ganda ng ating rising sun? Asa na? Asa na? Asa na? Asa na? Pastilan, asa na ba? Ang hirap pangitaon ng araw. Ay, yun pala. Andyan pala, oh. Yun, oh. Nakatago. Di ba? Nakatago ang sun. Mao jud pag human sa ulan, o di ba? Oh. So nigawas ko kay wa may ulan na. <laughs> O niya, kay dagko naman ng akong tanom. Guys, kung sinong nakaila nito, paki-comments naman, no? Hindi ko alam ito. Anong malaki yung puno niya. At may sili din ako dito. At ito, parang bulaklak lang to siya. Eh, ay, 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 ay. So, diri gud sa ilalom, guys. Diri sa ilalom. Fi guava, guafa, juafa. There's a lemon. Oh. May, ito siya. Ito, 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 ito. Lemon yan. Oh. Anong tawag nun? Basta. Oh, maraming mga seedlings. Oh, tumubo na. Actually, ang marami ang nilagay ko dito na ano eh, mga buto-buto eh, sa prutas eh. <laughs> Kaya, nag-worry ako kung paano to <laughs> lalaki dito. Ang lalaki pa ng mga puno nito. Sinabay-sabay ko lahat. Pero ba, ilipat ko din yan. Siguro hingiin ko yun doon sa baba. Yung malaking kaong doon. <laughs> It's so morning. Hi. Oh, tawil, tawil na, tawil. Oh, hadi. Ma adri hushu hadi, ma fi ma'lum. Hadi yumkin warda. Hadi filfil. Filfil bared. Hadi ma fi ma'lum hushu hadi. Kabir. Oh, u tahat.
Hadi fandi, hadi juwafa, oya hadi madri hushu, mafi ma'alum. Hadi awal ana hati wajid habub fuwaga. Madri hadi alhin hush sisma hadi tani, mafi ma'alum. Hadi kabir kabir na kabir, badin hadi makan sakir. Oh no.